Hi guys! Good morning! Today is Sunday and day off namin ng asawa ko ngayon. So dapat kaninang umaga pa kami umalis kasi usapan namin kagabi, mga 8:30 ay naalis kami ng bahay para maghanap ng bagong camera. So maghahanap kami ngayon ng bagong camera, yung hindi naman siya brand new, at least kaya siya ng budget, no? Kasi yung cellphone ko na ginagamit ko na pang-alternate ko sana sa mga pag-shot ng video, ayan siya guys, oh. Nasira yung pinaka-camera niya. So nagagamit ko pa rin naman siya, kaya lang kapag nagsushoot ako, talagang meron na siya, makikita mo na siya na meron na talaga siyang harang. So ayan pa sa baba, nagkaroon siya ng bumagsak kasi ito. <laughs> So ayan, tuluyan na siyang na-damage. So itong ginagamit kong cellphone ngayon, yan yung aking naipundar since first time ko mag-apply sa Docomo no nabigyan ako ng 3 years na visa. Ito agad yung kinuha ko, yung iPhone 11 Pro Max. So hindi ko pa siya pinapalitan kasi may value siya para sa akin dahil ito nga yung unang-unang-unang pundar ko na cellphone dito sa Japan. So ayun, okay pa naman siya. In good condition pa naman siya. Yun, gumagamit lang ako ng iCloud palagi para kasi yung storage niya madaling ma-full dahil ginagamit ko pang video. Kaya today, ayan, may pupuntahan tayo. Maghahanap tayo sa mga second-hand shop or kapag talagang wala, so titingin tayo doon sa mga like big camera. Ayan, titingin tayo kung meron tayong makikita na not so pricey na camera na pwede natin gamitin para sa ating pagba-vlog. So, ayun ang ating larga ngayong araw na ito. So, ayan guys, papunta na kami ngayon sa shop kung saan magtitingin kami ng mga camera. So, kasama ko na ngayon ang aking asawa. Yan. Then, bago ang lahat, pumunta muna kami ng Starbucks kasi bili muna kami ng kape. So, ayun, hopefully may makita kami na magandang camera. Like, ang target ko kasi is Go 13 o kaya Go 15. So, medyo mataas yung presyo pero sana may makita kami na second hand. Yun lang. So, ayan guys, nandito na tayo. Dito na tayo sa bilihan ng kape. <laughs> Magkakape muna tayo kasi kape is life.
Yung pamahid.
Ayan guys, dito na kami sa mall. Sarap, ang lamig. Sobrang init kasi sa labas. Kakaunti lang yung tao kahit na Sunday siya. So,
Hot ice.
Ice.
Ice. と、エスプレッソアパート。
Charan guys. Nakabili na ako ng kape. Hinihintay ko na lang yung asawa ko dahil nandito kami ngayon sa Burger King. Yan. Bumibili siya ng burger para merienda namin habang bumabiyahe. Kasi hindi namin alam kung anong oras kami makakauwi. Dahil kagaya ng sabi ko kanina, 4 hanggang 5 store yung pupuntahan namin. So, ayun.
そうそうそうそう。あ、わかります。あ、はいはい。今日何時ですか？ああ、あ、世界ちょっと出ようかな。わかりました。
May bago silang menu.
はい、siya na mismo nagsabi. Meron daw silang mga action camera. Ito po, action camera ito.
Magkano to?
One time.
Ito?
Yan lang.
Worth it siya guys. Ang sarap. Akala ko may bacon.
Ano dito?
Ah, okay.
Maliit lang. Yung isa naman yan, yung tig 2,000, yung apat yung ganyan, pati. Apat. Hindi, napakalaki niya.
Fast forward ko lang.
Pero, buti natawag ako.
Sarap.
Ano to?
So, ayan guys. Tapos na kaming kumain. Napakasarap talaga guys. Lalo na to. Ano flavor to?
Chocolate.
Chocolate mousse. Ang sarap. So, ayan. Dahil tapos na tayong kumain, kami ay aalis na. Punta na tayo sa ating first location. So, andito na kami ngayon sa first location, sa Yamada Denki, dito sa Kashiwa. So, guys, ayan. May nakita kami dito. Ayan, naghahanap din tayo ng ganyan para kung mag-vlog tayo ng gabi, at least meron tayong magagamit na ilaw. Kasi mas maganda talaga kapag nagba-vlog ka, maliwanag, di ba? Ayan. Ayan na siya, guys. So, ito yun. Ito yun. Hindi pa pala kasama yung camera dito mismo, no?
DJI ito.
Ha?
Ang ganda to.
Oh, yan nga.
DJA.
Oh my God!
Meron pala. Ito, Osmo.
Ito yung pangarap kong camera.
Ito, Osmo. Ito yun eh.
Osmo?
Osmo.
Oo.
Pocket 3. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Yan mismo yun.
Iyon yun, di ba? So, magkano yan dito? Yan, guys.
Ay, gumagalaw ko sa
Mga brand new yan. Brand new na. Oo, di ba? Mga brand new na camera to. So, ito, paano ba to?
Ayan siya. Ang dami oh, may mga ibang camera pa bukod dyan. So, this one. Pero ito talaga yung pinakagusto ko.
Ito nakita ko rin ito. Maganda to. Ay na to. Ang ganda ng kuha niya. Oh. Yes ko na?
Yan yun? Yan yun?
Yes ko na? Oh. Mura to.
Seryoso? Ano to?
Pero dito ko na sa Action 5. Dito ka na.
Naka-SD SD lang?
Tataas to. Para mas malaki.
So, ayun guys, may nagustuhan na kami. Yung Action 5. Pero, maghahanap pa rin kami na mas mura kasi dito sa Yamada Denki, lahat dito ay bago. So, yung mga gadget na ganyan, mga bago. So, <laughs> ayun, tinatry na asawa ko makipag-negotiation sa kabila. So, maghahanap pa kami ng iba pa. So, nandito na kami ngayon guys sa aming second location sa Kojima. So, halos magkatabi lang sila ng store. Konting-konti lang yung pagitan. So, nakakita din kami dito guys, pero parang mas mura dito ng kaunti. Kumpara dun sa kanina na halos 7 lapad na, no? O 70,000 yen yung presyo nung Action 5. So, ayun, magtingin-tingin muna kami ulit dito guys.
At lapad lang yung ano, di ba? Yung Pro mga 4.
Oh. Pero nakalagay kasi dun sa kanilang ano, sa kanilang price tag, parang mas mura dito.
Dito. Hindi, hindi. Kasi wala pang ano yun, wala pa accessories yun. Yung mismong camera lang yun. Plus accessories pa.
So, ibig sabihin, hindi pa nakaset yan. Hindi kagaya kanina, lahat ng accessories nandun, may case, may handle, and may tatlong baterya at kung ano-ano pa.
Kasi wala wala, yappari nai daw. Yung memory, wala. Yappari nai,
So, kahit naman siguro saan, ano, bibili tayo ng sariling SD card para sa mga gadget natin. So, ayun, siguro sabi nyo, bakit bibili ka na ng bagong gadget? Bakit bibili ka na ng bagong camera? Eh, hindi ka pa nga kumikita, nagsisimula ka pa lang. So, hindi naman guys, porke ibig sabihin na bibili ka ng isang bagong bagay, ay para lang mag-flex or what. Siyempre, gusto ko maganda yung quality ng video na mapapanood nyo sa aking vlog. So, hindi lang naman to, kagaya nga ng sabi ko, nagsisimula pa lang kami. Hindi kami makagalaw ng maayos ngayon, like, gusto namin pumunta sa ganito, sa ganyan. Kasi mahirap pagsabayin yung pagbablog at yung pagtatrabaho. Kaya naman sabi ko, kapag may pagkakataon, kapag may day off lang din kami, i-vlog na ng i-vlog, i-vlog na ng i-vlog, tapos i-post na lang, sabi kong ganyan. Kasi ang hirap nung naghahabol ka, alam mo yon. So, darating din tayo dyan, darating din tayo sa araw na ibang klase at the highest level na ang mapapanood nyo sa aming vlog. Kasi kapag alam mo sa sarili mo kung ano yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo, at mahal mo yung ginagawa mo, ano man ang kahinatnan yan, ano man ang kahinatnan yan, at least nag-enjoy ka, di ba?
So, ang target talaga namin nung first time ko na nag-isip ako kung anong bibilin ko. Ang target ko talaga itong Hero 13 or yung 15. Kaya lang, mula nung makita namin ito guys, yan, yung DJI, pa-comment naman ako guys kung ano talaga yung the best para sa mga pagbablog. Ano in-explain niya sa'yo kanina?
Kanina sabi ko sa'yo, ito daw, mas madaling gamitin. Lalo na kung adventure type ka. Yung kung saan saan ka sa motor, mga ganyan. Ito rin naman daw, okay lang. Kaso, Action 4, maganda raw siya, mas maganda.
Itong Action 4?
Pero ito, Action 5, mas ano siya yung features niya, mas maganda.
Mas okay, di ba?
Mas okay daw. Ang pagkakaiba niya is around 4,000 pesos siguro sa pesos. Isang lapad dito. Tapos, kung magkakaroon siya ng accessories, papalo siya ng 63,000. Which is, ito yung makukuha niya.
So, complete set na yan. Sa halagang yon, ito na yung kumpletong set na makukuha mo.
Complete set na. 63, kumbaga mag-additional ka ng 13,000 yen.
So, ito yung para saan to? Pag ito lang, pag iyan lang. Di ba set yan? Pagka ito,
Actually, hindi ito. Ito lang daw ang makukuha mo. I think kasama naman to kasi may battery, obligado may battery.
oo, oo.
Kasama to. Yung iba kasi hindi na raw kailangan ng ganito. Kaya ito lang ang kinukuha nila, yung nasa itong presyo lang na to.
Oo.
Pero, kung ko tatanungin, eh, kesa mas maganda yung may extra ka kahit anong mangyari.
Kasi itong Pocket 3, actually okay naman siya. Kaya lang nung inopen kanina, tinry ko siyang gamitin. Ala, low bat siya eh. Hindi ko mapakita sa inyo.
Hindi, yun yung battery na putol.
Ay, ang hirap niyang mag-catch ng video.
Kasi man,
Like, para igaganong ba siya or ano, parang nalilito ako dun sa paikot-ikot na camera.
ayun, tsaka may naka,
So sabi ko, dun na lang kami mag-focus sa Action 5.
tsaka nag-aan siya, ito yung camera niya, oh. Yung minsan malikot pa, bigla na lang siyang ano, gumagalaw minsan.
Oo, yun na nga eh.
Parang ang hirap pag-aralan.
Parang ang hirap niyang gamitin. So sabi ko, kung bibili kami, dito na lang kami sa Action 5.
Dito yung may actually parang normal lang siya na ano.
Mas okay ako dyan.
Dito. Kasi dito, kompleto naman dito. Kasi yung ibang ginagawa nila, bibili lang ng ganito, yung Action Pro lang. Sila na magde-decide kung ano bibili nilang mga ganito.
So, ne?
Yun nga lang, dito na ako sa may ano nila mismo. Kompleto ng gamit, may extra ka pa. Kahit ano mangyari, masiraan ka, hindi ka na maghahabol kung saan saan.
So, paano? Punta tayo din sa second hand?
So ganun, try natin.
Let's go! So, ano ba yung in-explain sa'yo kanina nung staff?
Yung about sa GoPro, tsaka sa ano, sa DJI.
Oh. Oh, anong pinagkaiba nila?
Actually raw, kung Ganito raw kasi ang GoPro. Unang-una, yan ang unang sumikat daw dito sa Japan na action camera.
Oo, di ba?
So, sikat talaga yung GoPro. So, may brand siya, may pangalan. Mas pricey. Pero, sa ngayon eka, kung titingnan eka nila sa ano, sa, ewan ko sila tinitingnan ang graph yun, mas common, konti na ang user ng GoPro kung ikukumpara sa DJI na biglang tumaas.
Oo. Ah.
Ngayon, kung quality pag-uusapan, dito eka sa DJI ako, sabi niya, kojin tekini, sabi niya, ay, ibig sabihin nun, kung personal ano niya, personal use niya, eh, doon daw siya sa ano, sa DJI.
Oo. Mm. Mm.
Sabi ganon.
Mm.
Kasi eka, meron eka ditong adventure na ano, lalo eka kung magbablog eka, kailangan niyo ng mga accessories or whatsoever.
Mm.
Kailangan niyo ng mga ganon-ganon. Eh, doon na eka ako sa ano, sa DJI. Sabi gano'n, kasi may kumpleto, may pag yung battery, ano, kailangan mo palitan, hindi mo na i-charge.
Mm. Oo. Mm.
May ano ka, okay ka eka doon.
Mm.
Pag nasira eka, o di may pamalit ka eka agad.
Oo.
Kaya doon eka siya, pero hindi raw mabenta.
Oo.
Yun ang sabi niya.
Meron pa, meron pa. Saka ay, importante guys, kapag ka, ano, kagaya ng sabi ng in-explain ng asawa ko sa akin kanina, at least dalawang SD card ang meron ka. Para yung isa, hindi naman masyadong mataas o yung isa mas mataas kasi dun sa isa mo, yun yung ipang shoot mo eh, alam mo yun. Tapos yung isa, itatransfer mo na lang kung ayaw mo nagde-delete ng video, pwede mo siyang i-transfer doon.
Bili ka na lang lagi ng 32 gig.
So, oo.
32 gig, kasya na yan.
Para at least, nasa iyo pa rin yung mga video na ginagawa mo.
Oo, kung importante sa yung mga video ano pa, pero kung ikaw naman yung type na tao na pagka ano, okay na yan, na-upload ko naman eh.
Mm. Oo, oo.
Okay na, nandun na sa internet yan eh.
Oo.
Ikaw, pero kung yung mga raw files mo, kung gusto mo i-keep talaga, mag-save ka na lang, bili ka ng SD card, lagyan mo ng pangalan yung SD card.
Mm. Mm. Oo. Mm. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa ating third location, third and last location kasi gabi na, inabot na kami ng alas 7 ng gabi, so hindi na kami makakapunta pa dun sa dalawang sinasabi namin kanina. So dito tayo magtitingin ngayon ng second hand, baka merong mas mura, makabili tayo ng isang lapad. Pero hindi ako nag-e-expect kasi <laughs> bagong labas lang yon. So sigurado pag bagong labas medyo pricey pa rin yan. Pero baka naman meron kaunting diferensya lang. So tara na guys, punta na tayo. So ayan guys, nakakita tayo dito sa Hard Off, sa second hand store. Meron sila dito na GoPro na yan. And then ito, yung Black 7, Hero 6. Yan yung mga available nila in this one. Yan, ito yung yan, pinakita sa amin.
Bakit? Kore, SD って 何の SD が使 う
GoPro Hero 7 Black. So hindi ako sure kung okay ba to guys.
あ、一番ちっちゃいやつ。
Ayan. So, ganyan siya.
そっか。
Nakaset na yan sa lagi kong ginagamit. So, alam niyo ba kung magkano lang to? Ito yung price niya, oh. Yan yung price niya. 11,000 yen. So, meron siyang 3 buwan na warranty. Ako sa inyo guys kung gaano siya kalinaw. <laughs> Ayan, ganyan siya. Ganyan siya kapag kumuha ka. Oh. Yan guys, pauwi na kami.